Nagsimula na ang countdown ng twenty twenty-five Federation International de Volleyball Men's World Championship kung saan tatayong host country ang Pilipinas. Bilang pagsisimula ng countdown, isang konsyerto ang ikinasa sa Malacañang. Nagbabalik si Alan Francisco.
Kantahan, sayawan, masasaya at world-class na performances. Yan ang talentong Pilipino na pinangunahan ng World Championships of Performing Arts o W COPA Team Philippines at iba pang Pinoy talents.
Actually, I'm a professional magician. So I do a lot of corporate magic show. Back in two thousand ten, two thousand eleven, I started to research online. There's one guy doing laser show in Italy. So doon, medyo pinag-ipunan natin. At yun nga, yung pangarap ko tsaka yung passion ko to bring it to the Philippines as a magician para makapag-perform ng something visual, bago at kakaiba at unang-una. Kaya ayun, naisipan ko siyang dalhin sa Pilipinas. Kaya ko siya tinawag na Laserman Show.
Kagabi, sa pamamagitan ng isang konsyerto sa Kalayaan Ground sa Malacañang Compound, idinaan ng bansa ang pagsisimula ng one-year countdown ng pag-host ng Pilipinas sa gaganaping F I V B Volleyball Men's World Championship sa September twelve hanggang September twenty-eight ng susunod na taon. Tinawag itong P H two Serve, kung saan dumalo mismo sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, First Lady Liza Marcos at Presidential Son William Vincent Vinny Marcos na siyang co-chair ng Local Organizing Committee. Ngayon pa lang, binigyang pagkilala na ng gobyerno ang Alas Pilipinas, ang national volleyball team ng Pilipinas.
Ko po, ah, dream namin is ah, magtagumpay po sa lahat ng challenges na darating sa buhay sa, as a team. And ayun po, ah, gusto ko po na kami pa rin hanggang sa huli. And lastly po, we'll make you proud, Pilipinas.
Ladies and gentlemen, let's meet the Alas Pilipinas Men's Volleyball Team. Here is our national men's volleyball team, Alas Pilipinas!
Game na game ding nakisaya ang TikTok star na si Ralph Zyrel Villaruz na nagpasikat ng kanyang dance move sa saliw ng awiting Maybe This Time.
Volleyball player ka din?
Opo, nung nag-start po ako nung grade nine as a spiker and then ngayon po libero na po ako.
Siyempre, nagbigay rin siya ng sample ng kanyang moves kasama mismo ang Alas Pilipinas.
Ayon kay Pangulong Marcos, ang makasaysayang inaugural hosting ng bansa ay magbubukas ng pinto para sa mga sports enthusiast, manonood at mga atleta mula sa iba't ibang panig ng mundo. Inaasahan aniyang makapagpapalakas ito ng turismo ng bansa, kasabay ng pagkakaroon ng panibagong oportunidad sa mga Pilipino upang maipamalas ang hospitality o magiliw na pagtanggap sa mga bisita. Dagdag ni Pangulong Marcos, kasama ang kanyang anak na si Vinny, handa na ang bansa na muling lumikha ng proud moment ng isang bagong Pilipinas. Nagsama-sama pa sa isang larawan sina President Marcos na may dalang volleyball, First Lady Liza, Presidential Son Vinny at ang mga opisyal ng F I V B at Philippine National Volleyball Federation.
We do already um, the site visits. Yun na yung next um, F I V B, which is the International Federation, will come over um, to do site visits. They have to test the, check the competition venues, the non-competition venues, including the hotel, training, gym area, mga maraming requirements for the athletes. So we have to plan na for the big marketing activities next year. January onwards, tuloy-tuloy na po ang mga activities. So full force na tayo.
Dahil sa track record sa pag-host ng major volleyball events at sa mga passionate fanbase, inaasahan na ang Pilipinas ay makapagbibigay ng magandang karanasan.
I think that twenty twenty-five will be a very good start. Not, it's not the end of volleyball, it's just the start for volleyball here. Improve is not just, uh, win against the opponents. Improve means to win also against the things that you are not doing well. So what I always say to the player, and the, that we need their improvement physically, mentally, and technically. And my goal is to see the level of volleyball in Philippines getting better.
Lalahukan ng thirty-two national teams mula sa iba't ibang bahagi ng mundo ang naturang tournament. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.